Nahirapan kami ni ano magtanggal.
Oh, ito guys, ang ganda ng bigas oh. Ito nag-abang nga kami dito kay baka sakali.
Ikaw, nabigyan ka?
Nag-house to house po ng bigas si Congressman.
Madam, hindi pa madam. Pupunta daw doon sa bahay mamaya.
Pupunta.
Oh, bahay-bahay daw. Mm.
Okay lang naman yun kasi bye-bye na nga ngayon.
Oh, may may namigay may namigay.
Di ba, dati sa,
Hinay-hinay lang po. Bali po, darating, darating naman po dito si Kong Daddy.
oo, di ba, sa, di ba dati sa evac, evacuation, tapos marami nagsasabi bye-bye.
Mm.
O kaya ito nga, bye-bye na nga.
Mm.
Evacuation, nag-evacuation po kami tapos ngayon po nagbahay-bahay din po kami.
Bye-bye na po kasi.
Ah, galing na kayo doon. Ah, doon hindi na, hindi, hindi nyo na.
Opo.
Pinasok din po namin.
Nabigyan na po namin yung kaya yung iba nga po, ano.
Ah,
Pati po yung evacuation center, pinasok po <laughs> namin.
nakarating doon sa Tanaw.
Opo, pinasok po namin.
Ah. Meron naman sila doon kayo huwag masyadong mga ano. Pressure, saka ano.
Ang dami pa yan. Di ba kami pwede makal?
Pasensya na po kami, hindi po kami makapag-English eh.
Hindi po kami pwedeng mag, ano, hindi po kami pwedeng maglabas muna.
Hanggang wala si Gerald.
Kasi, pag hindi Gerald, itong po nag may bahay-bahay po. Babae po.
Kasi guys, binaha kami nito nung anong bagyo yun, Ate Ibing?
Crising po, Crising.
Ah, Crising. Oh, kaya ayan, namigay si Sir
Sir Gerald.
Nakaraan po, Karina.
Gerald ng bigas. Oh, ayan.
Ngayon po, Crising naman po.
Oh, dati Karina.
Ngayon, Imong.
Okay na muna yan, Ben.
Oh, ngayon si Crising.
Okay, okay na.
Oo.
Si Sir Gerald namigay ng bigas.
Naman na yun para
Ang aming congressman.
Okay na muna ya.
Oh, ang congressman namin kaya nag-abang kami dito.
Thank you. Ah.
Oh, ito marami pa naman, maabot pa naman kami nito oh. Oh, ayan.
Ah, binigyan na? Eh, saan yung dadalhin? Wala bigay pa niya, pero di naman sila pwedeng sila ang magbigay. Diba na?
Oh, dito lang to guys, oh, sa lugar. Dito sa lugar kung saan binaha ang aming lugar dito, ma mataas dito guys, oh. Alam nyo guys, itong tindahan na to. Itong tindahan na to guys, hanggang diyan sa dibdib.
Wala buta na sa
Ah, hanggang diyan sa dibdib nila guys, oh, yung taas ng
Oh, ito kami!
ng ano.
Nabigyan ng ticket. Wala naman mga di pa
Oh, ayan guys, itong truck na to kanina puno to. Ngayon, nasa dulo na lang, oh, malapit na matapos silang mamigay. Oh. Oops, ang ganda, nasa ilalim ng puno.
Amagin yan eh.
Aamagin nga siguro yun.
Ay, ipamigay mo na rin, i-relieve mo na rin.
Pinamigay na nga eh, di ba?
Oh, akin na. <laughs> Ewan ko rin.
Pahingi din ako.
Oh, sige, sige, ito eh. Pinababa ko eh, trese. Sabi ko trese ho yan.